Hello, what's up? Mga kaaraw-araw sipag lang. So, maulang umaga, nawa ay nasa maayos at ligtas kayong kalagayan sa ngayon at sa mga susunod pa. Maaga tayong nagising at nakapagpakain na rin tayo ng mga alaga nating manok. Yan sila. Nakapagsampay na rin tayo ng mga nilabhan. Ito sila, oh. Yan, medyo marami din yan. Yan. At hindi tayo makapag-video sa labas ngayon dahil medyo may kalakasan yung ambon. Pero hindi naman yung magiging hadlang para matigil ako sa plano kong gawin ngayong araw. Ngayong araw kasi, nakita ko yung pipino ko gumagapang na. May ilang puno na nabuhay. Gusto ko siyang lagyan ng pakabagan. So kahit maulan, pipilitin ko siyang malagyan ngayon ng pakabagan. So hanggang dito na lang muna. Mamaya na lang ulit tayo magkwentuhan. Thank you guys!